So, share ko lang aking G T R Supra. Kakarehistro ko na nung Monday. Ayan, so kahit di man kaganda ng aking G T R at kita nyo naman na company stock ang halos na bago. Ang mahalaga ay may motor at may service, at ang mahalaga makatipid sa bawat biyahe. Di ko naman kailangan ng sobrang bilis at sobrang tulin. Mahalaga safety tayo. Yan. At ang mahalaga syempre, kompleto papel at rehistrado. Di man maporma sa paningin nyo, at least rehistrado at updated to. At maganda papel na ito, kahit saan mo siya dalhin, walang kakaba-kaba at di ka mag-iisip na baka mahuli ka or ma ma-checkpoint ka na alanganin yung papel mo dahil maraming mga sablay or maraming mga kalokohan. So yun, ah, parehistro lang tayo mga bossing para iwas abala. At syempre, kahit papaano meron din tayong secure para sa ating bawat biyahe natin. Hindi natin alam mangyayari sa bawat biyahe natin, kaya dapat lagi tayo nakarehistro para all goods. Ito ang aking O R. So, see you on next year, L T O, ng April two thousand twenty-five para magparehistro ulit. So, para mga kabiyahe, mga ka-G T R, mga ka-R S one fifty, yan, mga K fifty-six engine, magparehistro na kayo.